Kelpe, anong nangyayari sa iyong kamay? Tikikamot kikamot ng iyong palad.
Sobrang katinga na aking palad. Kanina pa. Ah, ah. Ay kahit ikuskus ko, hindi naalis eh.
Bay kimi nakapitang madumi. Bago nakapitan siguro ng bakterya ang iyong kamay, kaya kaya siguro nangangatay.
Wala naman akong nahawakang madumi eh. Saka kaliligo ko lang.
Baka naman ikimi nakaing malansa. Kaya kikaya nangangate at saka baka siguro allergy ka.
Tinapay lang naman ang kinain ko ngayon eh. Sobrang kate.
Uy, Dagol, taya na ikaw. Bago mo na yung motor.
Wala mo na ang kwarto ko, Julius eh. Naghulog ako na yung motor.
Uy, ito, tayan mo. three eight tres, plate number ng motor mo. Uy, Dagol, anong ginagawa ng Kuya Alpe? Eh, bakit kamot ng kamot ang kanyang palad?
Hindi ko nga alam. Kaya panday kadeng din sa akin. Kating-kati daw ng kanyang palad.
Kuya Alpe, nangangati ka nga ang iyong palad.
Ay, oo eh. Kahit na anong gawin ko, hindi maalis ang kate.
Kapag daw nangangati ang palad, ay suswertehin ka at magkakaroon ka ng pera.
Paano ka ako magkakaroon ng pera? Ay pagkagaring bahite.
Ay tumaya ka na lang sa akin. Sisigurado akong suswertehin ka. Ito, tayan mo, three eight tres. Pihong magkakapera ka pag tumama ka.
thirty-eight tres. Tumbok na fifteen, sahod na lima. Oh.
Ay itudo mo na. Gawin mo ng eighty twenty. Siguradong tatama ka at nangangati ang iyong palad.
One hour later.
Oy, Julius! Ano kang tumama?
three eight tres.
Ay, tama ako. thirty-eight tres ang taya ko eh. Ay, swerte nga nangangati ang palad.
Kanina umaga, taya mo yon. Ay pero ngayong hapon, wala kang taya.
Ay, nakaw. Kala ko kay swerte nangangati ang palad.
Hindi ko na itanong sa'yo kung kaliwa o kanang palad ang nangangati.
Ay, kanang palad din, nangangati sa akin.
Pagkakaliwang palad ang nangangati sa iyo, ay suswertehin ka. Ay kanang palad ang nangangati, ayan, minalas ka. Ay hindi mo tinayan, di tama ka sana. Bleh.